Hello guys! Good morning for today's vlog. Pangunahing trabaho ko, bababa ako sa first floor, magbukas ng bintana, tapos magplansya ng damit ni Madam para sa office work niya. Kalimutan niya kasi ito ibaba kagabi kasi may ginagawa siya sa kwarto niya. Diba may dumating na kabinet na bago. Ayun, nag-declutter siya. Tapos, tinulungan ko po siya kagabi na ilagay yung mga dineclutter niya ng mga abaya. Kasi ibibigay niya sa mga poor people. Tapos, bumaba ako ng 10:30 or 11 na ba yun? Wala pa rin damit na nakasabit. Kaya ayan, nagising ako 6:30 ng umaga, naligo ako, tapos pumunta na ako dun, dumiretso na ako dun. Tapos na guys. Ayan, pababa na ako. Tapos ko nang pinalansya. Tapos, bibit-bitin ko pala tong basura. Galing to kina ate dyan sa kabila. Kasi, pumunta ako dun sa kanila kagabi, nagkape. Tapos nakita ko tong basura, tapos hinugasan ko yung mga ano nila. Ito yung hinugasan ko kagabi guys. Ay, yung washing room ko. Ayan.
Ayan guys, yung mga dala ko. Pupunta ako sa second floor kasi yung mga sapatos, alaga ko yan. Baba tayo sa ground floor kasi yan, sa kusina na yan, siya basura. Ayan, kinainan ng alaga ko. Hello guys, evening na pala ngayon. Hindi ako naka-continue ng vlog kaninang tanghali kasi andito sila. Ayan, nagluluto ako ng pansit kasi gustong gusto nila tong pansit. Pansit sa atin. Tsaka magprito ako ng pasayan. O, diba?
Pansit, guys. Favorite kasi nila nito. Kaya nagluto tayo. Nag-request si Madam. Mix, mix, mix. Itong salad din guys, dadalhin to sa mama niya. Tsaka itong ready-made na breaded shrimp. Iprituhin natin kasi dadalhin niya. Ayan, magpiprito na ako at saka ready na yung pansit. Papalamigin konti natin bago ilagay sa lagayan. Kasi 6:30 aalis siya, dadalhin niya yan. Favorite na favorite kasi ng mga pamangkin niya yan at saka pati siya. Hello guys, ayan, gumawa ako ng orange cake. Ganito talaga yung kulay niya guys, no? Lalagyan ko pa nito, pang topping lang. Ayan, tsaka ito yung isang kong sweet. Hindi yan sunog guys, sa ganyan talaga yun kasi cinnamon yan eh. Nilagyan ko kasi ng cinnamon. Ayan. Because today is Friday, pupunta na naman ang amo ko, babae at lalaki, sa mama niya, sa mama ng amo kong lalaki. Magswara doon. Yan. Bibigyan natin ng orange cake at saka ng sweet. Hindi pa yan ganyan guys ha. May ano pa yan. Ito yung ano niyan, sauce or kumbaga i-filling natin. Tsaka nag-ano na pala ako. Kinuha ko na yung nag-agahan kasi sila. Naghanda ako ng agahan. Tapos na kasi 12:20 in the afternoon na. Kaya kinuha ko na. Tinanggal ko na. Yan nga guys, lalagyan natin ng topping. Actually orange cake yan. Ganito talaga dapat yung kulay niya. Binake ko lang to ng 1 hour and 10 minutes. Yan, lalagyan natin ng topping. Para may ano siya.
Dati hindi ko naman ito nilalagyan kaso meron kasi si Madam nito para daw magamit. Para hindi naman masayang. Kaysa pabayaan lang dyan sa refrigerator, masisira lang siya. Kaya sabi niya, pag magawa daw ako ng orange cake, lalagyan ko na, ilagay ko na lang dito sa taas para topping. Hindi ko pala to na <laughs> hindi pa ako nakapag-upload ulit, guys. Thank you, thank you. Road to 2,000 subscribers na tayo. Okay. Tapos na. Bye guys. Thank you for watching.